Dali lang po. Tingnan ko nga yung files mo. Diyan lang po kayo, mami. Magtanungan portion muna tayo. Tanungan muna tayo. Dali ah. Bakit nagkaganyan po kayo? Kailan pa po kayo na humina?
Ako po ay nagpa-check up ng 2015 na rheumatoid po ang Opo, sabi po ng doktor.
Rheumatoid arthritis.
Eh, ininom ko naman po ang kanilang reseta. Ako naman po ay namaga lalo.
Nung yung binigay sa inyo yung nireseta sa inyo, yung nung tinake nyo, lalo kayo nasira. Tapos,
16 po, 2016 po, itinigil ko na po ang pagpapacheck up. 2016 po ako ay nagpa-check up uli. Dahil ito po ay pag nung gumising po ako ay ito ay nanginginig. Noong ito po ay nanginginig na gayon, nagpa-check up po ako. Ang sabi po ay therapy. Yelo naman po ang inano sa akin.
Yelo.
Tapos di nasasaktan po ako, parang lalong namamaga din.
Lalo nangingilo yung mga ano nyo. Okay.
Di tinigil ko na po ang pagpapacheck up. Tiniis ko na lang po yung mga sakit. Nainom na lang po ako ng Celecoxib.
Pain reliever.
Pag talagang hindi ko na kaya. Tapos nito pong April, ako naman po ay natake.
Inatake naman kayo?
Inatake po ako. Ito po ay hindi ko nabubuhat. Natakid naman po ito. May x-ray po ako. Ito pong January 24. Ang ano.
Tingnan ko.
Meron po ako ng right ito. Yan po ay right po. Left po.
Naku. Matindi to. Walang solusyon to.
Para makita.
Ito, meron to. Ito meron, pero ito, ma'am, walang solusyon to. Kahit ipa-opera nyo to siguro. Kasi dapat ang ano natin, tignan nyo yung tuhod natin.
Sarado.
Wala nang ano, saradong sarado na. Talagang dapat yan may allowance. Ngayon, hindi na talaga kayo makakatayo niyan. Yun po ang totoo.
Pero ako po ay nakakatayo naman. Hindi lang po.
Hindi nyo mailalakad yan. Wala na hong joint yan eh. Kuya, nabuo na oh.
Mhm.
Makakatayo kayo. Pero, ito po yung ano, ang nangyayari dyan.
Pag tinamaan kayo ng rheumatoid, wala pa hong solusyon ng rheumatoid. Lahat ng mga joint nyo, pipilipitin yan. Magugulat kayo, nagtitigasan. Sinisira niya kasi yung ano, sinisira niya yung cartilage natin, sinisira niya yung ligaments natin, sinisira niya yung tendon natin. Yun ang ano, wala pang solusyon yung ano.
Dahil ito nga po, hindi na nga po din ito, ano, wala na daw po ito.
The same lang din sa tuhod yan, mami. Ganun po yan. Pag nasira na yung cartilage natin, yung mga ano, mag-aano na ho kasi yun eh, magpapakat. Kaya hindi nyo na ho ito madidiretso. Ngayon, pag hindi nyo na ho naidiretso yan, yung kaso ng tuhod nyo, ganun din.
Ganito
Ma'am, mas maganda, sabihin ko sa inyo yung totoo, wala pong solusyon pa dyan. Hindi kaya ng ano yan. Ang pinaka the best na gagawin nyo dyan, hahaplos-haplosin nyo na yung sarili nyo. Pag nasa bahay na kayo. Ang maitutulong ko lang dyan, ang maitutulong ko lang sa inyo dyan, yung magiging instruction sa inyo, tapos konting massage. Yun lang po ang ano. Kasi yan, hindi yan ordinaryong pilay. Para, ano yan eh, yung parang sakit sa mga joint. Wala pa pong ano yan. Kahit ano, kahit anong inumin nyo dyan, kahit anong inumin nyo dyan, talagang yung iba hindi ganong malala. Pero kung ikaw, na immune ka kagad sa pagkasira, kumbaga, katulad nung dati, nabigyan ka ng gamot, pero hindi tugma sa'yo, lalo kang nasira. Ngayon, siyempre, kala mo ano lang yun, kala mo side effect lang, eh tinuloy-tuloy mo pa rin. Pero hindi mo alam, lalong nag-build up na yung mga pagkasira sa loob. Titigas na yun. Kasi hindi mo magalaw, masakit. Ngayon, hinahayaan mo masakit. Inom ka lang ng pain reliever. Kasi pag ginan mo, masakit. Ngayon, iaabot mo ng gumalaw. Hanggang sa mag-build yung sugat doon sa loob, wala na, kumbaga, maghihilom siya nang nakaganon na. Hindi mo na maiganon. Ang pinakasagot kasi dyan dapat, stretching. Pag nakakaramdam kayo ng ngimay sa kamay, nakakaramdam kayo ng ngimay sa mga ano, collagen ang pinakasagot dyan eh. Ano yung collagen? Yung tinatawag na, yung parang yung sticky ng ano, yung sa paa ng manok, yung ano ng tuhod ng mga ano, yun ang mga collagen, yung dapat ang kinakain natin para sa stretching. Medyo, ngayon, tataas ang ano mo niyan. May masisira dyan sa blood, sa ano mo, sa liver mo. Yun ang ano kasi niyan. Yung liver natin, hindi nagpo-provide ng amino acid. Puro ano.
Ito pong October, ako yung nagpa-check up. Ang ininom ko pong gamot nila ay ano, na nasa doktor. Lalo po din ako namaga.
Po.
Hindi na healthy, hindi na kayo nakakapag ano, hindi na kayo nakakapagpapawis. Stagnant na yung mga ano. Ngayon,
Pinapawisan po ako ulo laang, tsaka ang lalamig.
ang lalamig, hindi yan ordinaryong pawis, no? Nariyan.
May pinagagawa po ang doktora sa akin at sabi po ako, ito po'y bago lang na nagganito eh. Na naninigas dito sa daliri. Pero dumating na
Rheumatoid. Ito po kasi, pipilipitin po tayo nito. Itong rheumatoid.
Dahil nakaganon
Gaganon tayo niya, no? Yung mga daliri natin, magtitigasan. Kusang ano, kusang babaluktot na hindi natin ano.
Ito nga po, hindi lang din pantay.
Yung balakang na lang ano, masusolusyon natin yung. Ma'am, hindi na mga 3M. Hindi ito masusolusyonan yung tuhod niya ng dikit. Sabihin ko na kagad, hindi yan masusolusyonan. Ang pinaka the best lang dyan, mamasahihin mo lang ng ano yan para guminhawa ka. Ganun lang. Pero yung may balik pa sa ano, ayoko rin kayo magkaroon ng false hope. Baka sabihin nyo, ay hindi naman pala marunong si ano, hindi naman niya naayos. Kahit saan nyo po dalhin yan, kahit operahan po yan. Kahit operahan po yan, hindi rin maayos yan. Kasi ang rheumatoid sa mga kinakain natin yun before. Yun, mami, ako na.
Kaya ko naman pong tumayo.
Sige, eh, lipat kayo.
Para makita po ninyo ang kakayahan ko.
Sige. Yan, yung balakang lang maayos dyan.
Hindi lang nga po ako makahakbang.
Lipat kayo. Alisin mo yan, ulit. Yan. Magkakakain kayo, mami, ng ano, malunggay, paa ng manok, yan ang mga bagay sa mga ano, sa sakit nyo. Okay?
Opo.
Itong gagawin natin, iaalay natin yung dito nyo para yung namamanhid-manhid dito kahit papano. Yun ang ano, yun ang matulungan ko pa kayo. Pero yung dito, severe yung kay ma'am. Hindi yan kakayanin talaga ng kahit anong hilot. Yun po ang totoo.
Pero, sabi nyo nga, malakas pa kayo. Kahit papano, may wheelchair naman kayo. I-reserve nyo lang yung tayo nyo pag pupunta kayo CR. Magmi-maintain na lang kayo ng mga haplos-haplos para kahit papano. Mas maganda kasi yung sa labas, external, kaysa yung take kayo ng take. Pag take kayo ng take ng take ng gamot ng ano, pain reliever, katulad yan, ang taas na nung ano nyo, creatine nyo, ang baba ng potassium nyo. Magkakaroon talaga ng epekto yun. Pag mababa ang potassium nyo, yung mga muscle-muscle nyo, magka-cramps. Maninigas-nigas. Alam nyo yung cramps? Pupulikatin kayo. Yung patagilid. Sasakit-sakit yung mga kasukasuan nyo. Mga biglaang kilos, mamumulikat kayo kagad. Dito naman sa kaso ng tuhod nyo, yung kanan, possible maano pa yon. Pero itong kaliwa, talagang solid na solid, ganun na ganun, no? Dapat yan ganun, no? Wala na siyang ano, wala na yung meniscus niya, wala na yung mga nakakapit na ano, para may maging allowance. Okay, kabilang side.
Ay, salamat.
Yan, tapos mamasahin natin yung mga muscle-muscle nyo, mga joint. Yun ang makakatulong sa inyo. Doon naman sa inyo, sa bahay nyo, kahit sa isang linggo, yan, magpa-soft massage lang kayo. Kaysa take kayo ng take ng ano. Okay, dapa. Subukan yung tanungin yung doktor nyo kung may solusyon pa. Subukan nyo. Dapa.
Dini po ako sa side.
Hindi, pa-shoot niyo yung mukha nyo. Pabutas. Sige.
Dini po ako sa side.
Okay po. Sige po.
Gusto mo ba?
Sige po. Kayo pong kung saan po tayo malakas. Sige. Tanggalin niyo po. Yan. Ay, pag ganun na lang. Yan. Lahat ng, oh, lahat kasi may ano na. Sira na yung mga joint ni nanay. Hindi may, kasi wala nang pagitan. Sige, yung komportable kayo, nanay. Yung komportable kayo. I-position niyo yung katawan niyo. Hindi kayo makahinga?
Nakakahinga naman po. Kaya lang, hinga lang po ako <laughs> wala.
Ano po? Sige po, yung position. Pag hindi nyo kaya, ililipat natin. Okay lang, ganyan, okay na yan?
Opo.
Sure?
Opo.
Hindi naman kayo naiipitan ng hininga?
Hindi naman.
Okay, sige. Baba lang natin konti to. May pipitikin lang ako. Yan, para pantay.
Sige, elbow nyo na. Yan, dyan na kayo. Ganyan lang kayo. Okay, massage mo si nanay ng ganyan. Dito ko sa ilalim. Sige, lapag lang yun.
Okay lang po.
Yung totoo. Kasi babaguhin natin yung posisyon.
Okay lang po, pero yun lang pong dibdib ko, parang sadyang, ganun, hindi po ako dati nakakadapang ganito eh.
O ngayon,
Opo.
Hindi kayo sanay.
Hindi po ako sanay na dumapa.
O sige, saglit lang. Imamassage natin. Pansamantala. Sabihin nyo na pag di kayo, pag nahirap.
Ako po yung exercise na pag may masakit sa akin. Yung katulad ng ano.
Okay. Ihaya kayo na eh. Sige. Sige, kaya.
Kaya nyo taas yung balakang nyo. Okay po ba?
Sige. Relax lang na yan para yung sakit ng balakang nyo. Okay, inhale. Exhale. Yan lang kayo. Yan, okay naman kayo. Eh, massage-massage lang yan. Sisirain talaga tayo niyan. Rheumatoid. Talagang mga daliri natin, mga joint-joint natin, unti-unti ano. Para kayong ano yan. Sige, bayo kayo konti. Yan. Laglag nyo lang katawan nyo. Sige. Yan. Laglag nyo lang. Sige.
Okay. Masarap ang pakiramdam. Iinom ng gamot o mamasahihin?
Massage po.
O, di ba? Maghahanap tayo. Pati yung iniinom yung juice, sinabi nyo gumiginhawa kayo, tuloy nyo lang yun.
Nag-ano po,
Ayaw niya magpamasahe? Kaya pala eh.
Gawa po, baka po mali ang ano, <laughs> ang posisyon ko.
Ah, oo.
Yung kanila pong pag ano ng kamay.
Sa bagay, tama rin naman yung iniisip nyo.
Dahil baka po may maipit pang ugat na ano, gusto po ikita nila.
Mas maganda yung ekspertong hahawak, ano.
Na ano, Kita po nila na kung papaano gumalaw ang ano.
Okay. Binulong ng anak nyo eh. Ay, <laughs> kaya pala hindi kayo naging, ayaw nyo pala magpamassage. Pero siyempre, tama rin yung nasa isip nyo. Baka nga naman dahil hindi sila marunong.
Nung kung ako'y laging nanonood ng inyong ano, vlogs, nagguminhawa po at ako'y nakakagaya na. Pag dati po ibinabangon. Ay, nanonood po ako lagi.
Dahil sa kakapanood.
<laughs> Lagi po akong ganyan.
Manood na rin kayo.
<laughs>
Para kahit pa paano, hindi kayo maano, yung mga bagay-bagay na medyo maliliit pa na problema, masolusyonan. Dati ba hindi na kayo nakakaano?
Tinutulak po nila ako nila pag bumabangon ako.
Pero ngayon, nakakaano ka na. O, di maganda, dire-diretso nyo lang. Manood lang kayo palagi. Marami akong ituturo dyan. Tapos sa kinakain, mami, paa ng manok, pwede kayo ron. Paa ng manok, tsaka yung malunggay. Dahon ng malunggay, ha? Lemongrass, luya. Yan. Roy, balik natin si nanay.
Madulas na po ang
Oh, madulas, may langis din. Kahit sa maliit na bagay. Hindi man na perfect, pero alam ko na ginawa kayo.
Maraming salamat po.
Marami pong salamat.
Doon po nag-
Salamat po.
Salamat po.